Uh, ako po si Rolando Adriano, taga Montalban. Nung lumipat po kami dito last year, doon lang po kami nag-umpisa nitong itong ano lang, itong March lang kami nag-umpisa mag-alaga. Ito po, first time po namin mag-alaga ng ganyang karami. Eh, sa ngayon po, medyo talaga talagang marami pa kaming dapat malaman na sa mga salarangan na to, hindi pa kami sanay. Pero sa tulong po ng Atobe, unti-unti pong nakikita namin yung magandang dulot nito yung naitutulong sa amin tulad po sa sa mga sakit medyo mas matibay po sila ganun po mga ano dati po kasi ano kami ano ako contractor po ako matagal po akong nakontrata ilang taon uh, uh, pero nung lumipat po kami dito sa lugar na to medyo nawala na po ako ng oras para bumalik ulit sa pangkontrata. Kaya naisipan po na lang po namin mag-asawa, mag, mag na lang ng baboy. Eh, nung maliit naman po kami, mayroon naman akong konting experience, mga pa isa-isa, dalawa, tatlong baboy. Pero ito pong ganitong karami, ngayon lang po, dito lang po. Ah, binibenta po namin. Buhay po. Ba? Buhay po. May mga buyer po na mga pumupunta po daw dito. Pero first time pa lang po namin magbebenta kasi unang alaga pa lang po namin. Sa ngayon po, may 30 ulo po kami ngayon. Awas, may paalaga pa o pa o kung 23 piraso doon sa kapitbahay ko. Yung, nung binili po kasi namin yung mga biik, napansin po namin yung mga dumi nila, malalangaw. Sobrang langaw, mabaho. Maamoy. After mga one week or two weeks, nawawala na yung mga langaw, hindi na siya dinadapuan. At yung amoy po, nawawala na po. Nabawasan na po yung amoy. Yung, yung amoy po, kahit pag nagwawalis ka po, ano mo eh, matotolerate mo yung amoy. Baliwala na lang eh. Ang masakit lang po talaga sa ilong yung ihi nila. Pero yung dumi yung mismo, wala akong gaano amoy. Hindi lang po maiwasan talaga na minsan mayroong magdudumi, pero mabalis po naman mawala. Siguro na-stress lang siya o ano. Pero na naagapan ko naman kasi nga po, dito nga po, dito sa kapitbahay ko po, nagkaroon po na outbreak talaga dito, maraming namatayan ng mga baboy. Ako lang yata ang hindi namatayan. Pero nagkasakit din po, pero naagapan ko. Naagapan? Naagapan ko po. Uh, purong pits po kami, eh, ginagamit po namin, Picrolac. Yun lang po, mula, mula, nung mabili namin hanggang sa Grover Stage. Pero nakamixture po sila lahat ng ano ng atopi. Yung dating mga matatamlay, madali po siyang gumaling sa sakit. Konting bigay lang ng konting gamot at yung sa atopi po, parang mabilis po siyang makarecover sa sakit. Nakakahabol po agad. Mabilis, magana silang kumain, maliliksi, makukulit. Eh, sa ngayon po kasi hindi pa kami nakakapagbenta pero sa tingin pa naman po namin eh, parang kahit po kami sa mga ibang nag-aalaga dito. Kasi may nagsasabi po dito, mga kapitbahay namin, pag pumupas po dito, nakikita yung mga alaga namin, mas magaganda daw at mas malalaki kaysa sa mga ibang alaga nila dyan sa labas na hindi ginagamitan ng atopi. Yung pag ano po, pag mga malilit pa lang po, bawi mga pre-starter stage, ano po, per, 10 grams super per kilo of feeds ang hinahalo ko. Tapos pag medyo mayroong may sakit, medyo nagdadagdag ako ng konti, mga 5 grams na halo ko para mas dumami dosage. And after nun po, pag mga medyo normal na, after 2 weeks siguro, normal na po ng halo 5 grams per kilo feeds na lang ginagawa ko. Ang sa lumaki po. Puro ganun po ng ganun. Depende po sa edad. Pag ano po, pag pre-starter, ang isang feeds po, ang isang baboy po, pinapakain ko po ng mga 500 grams sa maghapon. Bali, pag sampu po, nakakalimang kilo sila. I-divide ko na lang po yun kung ilang pakain ang gusto ko. Dati po kasi hindi man po ako nag-alaga ng walang atobi. Nag nung mag po ako, still, umpisa na rin po ako nung ano, nung may atobi. Po. Dito po, ah, sa lugar namin dito. Mabaho po, nung time po talaga ng bagong kuha ko. Kasi po nung siyempre kinuha ko po sa ibang figure yan, hindi man sila gumagamit ng Adobe. Kaya iba po amoy talaga. At kitang-kita mo po nilalangaw talaga yung mga dumi nila. May catch basin po akong ginawa. Talagang ano po, wala po talagang may rareklamo yung mga tao. Bukod po doon sa technology ano ng Adobe na sinasabi na nalilesin yung amoy, talagang mayroon pa rin akong ano, extra ano na talagang naka-catch basin sila, eh, naka-catch ano na sila, septic tank. Pero bala ko pong maggawa ng ano yung digester. Isa pa akong project na gusto kong gawin eh, ano yung aquaculture. So pong mag-alaga tilapia at saka Gagamit ako na ato dito. Opo, eh yung space po na to gagawin ko po yan. <laughs> yung may, ano, uh, walang may walang araw. walang ano walang lilim. Yun ang sabi. Sa kulungan po kasi gumamit ako ng mga 100 halos 200,000 na pulaga sa Kulungan eh yung puhunan po sa baboy sa ano, nasa alos 80,000 na baboy palagay ko, mababawi naman yung once na benta uh -oh. kasi extra may extra wage siya tingin ko kasi nga nga, sabi po, mas malalaki yung mga baboy ko, kikita po, kasi alam ko, nasa mahigit, ano na to eh 50 kilos na yung mga bi ko eh eh, ilang buwan pa mga, Wala po ba yun? nasa ano na po siya uh, 109 days bali, 74 days po minus nung binili kong one, eh, months and a half na po sa akin. Ah, siguro may papayo lang namin na subukan. Kasi pag hindi tayo susubok, wala mangyayari. Wala tayong mapapatunayan kung hindi tayo susubok. Subukan muna. Ngayon, kung wala naman mawawala eh. kailangan nga sumubok talaga. Eh, parang ganoon lang ginawa. Gano Kasi ganoon din ako umpisa eh. Kailangan ko sumubok para malaman natin kung ano talaga epekto. Eh, sa ano naman, awa naman ng Diyos, tingin ko maganda naman ang epekto talaga talagang nakakatulong. Maraming no? salamat din po sa pag-visit dito sa akin. <laughs>